Ay, dito rin ay sili. Ay, perfect. Ay, <laughs> kadaghang color. Ah, mga sili. Sili. Sili.
Hey!
Yes?
Do you know what is this?
It's a chili.
Chili?
Sili.
Where in Chile?
Sili. It means spice.
Oh.
Ah, what is the English word of sili?
Spices?
Sili.
Sili.
Yeah.
Corn.
Sili.
What sili?
What is the English of sili?
I don't know.
Oh.
Mao ganing nagdabaw ra ko.
No sa ka. Mano mag
Ganong magkuha man kaning sili na ako man ning tinanom.
Kano
Each and every one bunga is mine.
kano sa nag
There's all this nang walay imo.
kano sa naging imuha ang sili na ni?
Ako man ning area.
Sa para man ni sa tanan. O sa area.
Area ko ni. Dito, dire, kana, tulo. Dito ka panguha.
Wa man kay kay kural napa kay area.
Hulat, kay kini ako ang nimo ang koral.
Buot-buot ka sa government na.
Government sa inyong mata, puro na lang mo government.
O sa di ka.
Kini, ako ani, oh, klaro kayong sili, oh.
Nay pangalan nimo.
Oh, naa.
Nay pangalan nimo.
Kita kag S nga sili ako ana.
Ay pag-ingon ana kay ang, ang sili rich for the uh, good for the skin na.
Taka raman ka. Oh.
Tanawa imong nawong, murag patatas nga gibugas.
Hulat, kay wala pa man ko nagamit anang sili ha, kay karon pa man na nagbunga.
Oh. So wala pa man nimo gigamit. So pangbaon sa. Jadi mo pud imo ha.
Ano mo ba sa may gamiton ako kung huruto na nimo?
Natural kay ipangbaligya, mahal man ang kilo sa sili.
Oh, ikaw, ako nagtanom, ikaw mo baligya.
Kinsa nagtanom?
Ako.
Asa imong ebidensya nga ikaw nagtanom?
Kanang yuta.
Na ebidensya.
Sa wala pa sa karon.
Oh. So ayo pangangkon.
Pero ako gihapon nagtanom, kabalo ko sa akong gibuhat, sa ako ang gitanom, ako ang gib...
Kanus a pagtanom ang lubi og sili?
Karon. Yes!
Ha? Dili pwede ang lubi mo tanom og sili.
So dili ka pwede manguha kay dili na pwede isagol sa ubi.
Di man ibutong ka. Ayaw pagbuot-buot nga imo ning sili, butong ra ka.
Hala. Mutuo ka to, boss?
Ay pag ina
Butong bitaw kag ba ka nang makutok-kutok ka.
Ay, ay ko physically physically.
Ayaw ko kuan-kuan ni dili ah.
Kay di ko musuko sa mga physical.
Ayaw jud ni kuai ang mga sili ha. Ipabarangay takakasuhan to ka.
Go. Mag unsa man ang kaso, mangwag unsay kaso pwede nimo ikaso sa magkuwag sili?
R A. Illegal of thief of chili.
Ha?
Naana bag-o lang nagstorya nami.
Dako kag agtang pero way sulod.
Maskin pa.
Bugo ka nga Miss Rachel.
Dili ka pwede manguha ana. No, no, no. N O. No. Yes!
Lipax nga lipax ka nga Miss Rachel.
No!
Timan e, timan e ha, timan e. Dili pwede magtanom ang lubi og sili. Lubi ka.
Rumi ka nga hilabtanon. Dili man na imo, nganong hilabtan man na nimo.
Miss Rachel ka nga mangangkon. Biskin dili na imuhang biskin dili na imuhang gigugma imo pang ilugon.
Maskin pa. Yes, that's the goal in life. Yeah!
Tala ka diya oy.
Yes! Ako aneng sili.
Lipax ka.
Tala-tala ka nga.